Time check. Alas, mag alas otso na mga guys. Yan, pakainin natin yung pusa. Okay, ka na? Ay, wala pa akong lagay mga idol. Kainin na natin ang dalawang alaga. Ayan mga idol. Kakain na yung dalawang mag, mag, yung mag-ina mga idol. Ano? Yan. Yan ang aking alaga. Kumakain na yung ano. Yung cute ng isa. Kumakain na yung isa kong alaga. Ito yung anak niya mga guys. Tatlo sila, namatay yung dalawa. May, yung, ang natira yung may lahi. O, kita niyo. Ang ganda ng kulay. Puting-puti. Yan. Gutom na gutom na yung pusa. Tuwing umaga yan mga idol. Tuwing umaga yan, kung ano sila naghahanap ng pagkain. Minsan nangangagat sa hinlalaki ng pako. Yan ang nagpapatunay na ano, gutom na sila. Ayan. Hmm, lakas kumain. Tumutunog pa mga guys. Okay mga guys. Ayan. Talagang sarap na sarap sila sa kain. Ano mga guys, cat food. Talagang ano yan. Pinaglalaanan ko kasi para di sila pagala-gala. Ito super cute. May lahi din ng tatay nito. Yan, sayang yung iba. Kaso sa bagay, maliliit naman yun. Pero sayang pa rin yun, hindi nabubuhay. Nasa ano kasi naipit. Okay na mga guys, bye-bye muna.